Hindi na kailangan ng bala para sakupin ang isang bansa. Sa panahon ngayon, impormasyon, pera, at impluwensya ang bagong armas. Tahimik, organisado, at dahan-dahan. Binabago nila kung sino ang dapat maghari sa sarili nating bayan. Mula sa social media, nagsimula ang laban. Troll farms, fake accounts, at pekeng balita, ginamit para hatiin ang mga Pilipino. Sa likod ng mga ito, may dokumentadong transaksyon. Halos 1 milyong piso mula sa Chinese Embassy, ibinayad sa kumpanyang pinatatakbo para gumawa ng pro-China content. Habang inaaway ng mga post ang ating pamahalaan, tahimik nilang pinapalakas ang mga kandidatong kakampi nila. Hindi ito aksidente. Isa itong operasyon para kontrolin kung sino ang dapat nating paniwalaan at sino ang dapat nating iboto. Habang may mga naglalaro sa online disinformation, may mga totoong espiya na nag-iikot sa lupa natin. Drones na palihim na nagdodokumento ng ating mga kampo, LiDAR scanners na kumukuha ng mapa ng ating mga base, 13 Chinese nationals at ilang Pilipino nahuli ngayong taon sa aktwal na espiya. Ang iba, nagmamasid sa Palawan at Subic. Ang iba, sa mismong paligid ng Malacañang. Ang tanong, kung ito ang nahuli, ilang hindi pa natin nakikita? Pero hindi lang sa lihim gumagalaw ang mga banyaga. May mga nagpapanggap bilang negosyante, mamamahayag o kaibigan, nagdo-donate sa mga lokal na opisyal, nagbibigay ng sasakyan sa pulis, kumakapit sa mga may kapangyarihan. Ginagamit nila ang utang na loob bilang sandata hanggang sa mapasunod ang mga lider na dapat ay nagtatanggol sa atin. At tulad ni Alice Guo na nakapasok sa pamahalaan, may mga banyagang marunong magtago sa likod ng papel ng pagiging Pilipino. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na plano. Impluwensyahan ang halalan, kolektahin ang ating datos, pahihinain ang ating alyansa sa mga kakampi, at tuluyang kontrolin ang ating kinabukasan. Isang tahimik na pananakop, isang digmaan na walang putok ng baril, pero may tama sa isip at puso ng bawat Pilipino. Sa bawat pag-scroll, sa bawat balitang ating pinaniniwalaan, maging mapanuri, huwag magpalinlang, at higit sa lahat, huwag tayong magpasakop.